Sa Pico de Loro. So yung mga kaibigan ko taga Canada eh.
Sa mami ko dyan, sa Canada, ingat kayo.
Ayun.
Eh po,
Bro, baka may babatiin si SG Torres.
SG Torres, ah. Shoutout lang sa mga pamilya. Dito sa Nasugbu, Batangas.
Saan pamilya mo, bro? Dito lang po.
Ah, dito po, sa bayan ng Nasugbu.
Dito lang po lang sana. O baka may babatiin ka.
Eh, okay na.
<laughs> Wala na si OIC.
Sir, nasa po.
Si
Nasa opisina pa po yun. Kararating lang niya, sir.
kabro ko yun eh.
Si Kanta, si Arante.
Oo.
Mhm.
Bro. Salamat bro ah. Thank you.
Okay.
Ready na.
Shout out sa mga security ng Hamilo.
Okay. Sige, salamat, salamat. Ayun, oo. Thank you, sir.
Thank you, sir.
Good morning. Good morning po. Dito po ako sa may Batangas. Dito kami, nagbabakasyon kami dito sa may Batangas, Pico de Loro. Nasugbo, Batangas. Ayan po, nandun sa baba. Ayan po, dito na po tayo sa may Pico de Loro. Sa may Nasugbo, Batangas. You know, Hamilo Coast, Pico de Loro. Papasok na po tayo sa gate. Papasok na ako.
Saan po sila, sir?
Doon sa headquarters. Sa Carola kami. Yun po ang Barangay Papaya. Ito po yung tulugan ko. Yan, dito ako sa baba.
Kuha si Guwapo, si Mio. Ano to? Ay, Honda Click pala, no? Ito, ang ganda.
Katas ng scatter. Dating naka may van, <laughs> ngayon motor na lang.
May pan.
<laughs>
<laughs> Asan yung van?
Wala na sir, nabatak na.
Ah, eh, kaloob din ng Panginoon yan. Itong Click, eh, nauso ngayon yung ano eh. Hataw ngayon yung mga Grab eh. Mga Angkas, o Joyride, Move It. Ano kayo, sir? Anong kuwan mo?
Wala po sir, joke lang po yun.
Ah, joke lang pala. <laughs> Ah, di ano na lang, i-edit naman natin eh. Batiin mo, misis.
Ah, asawa ko. Ah, ingat ka lang dyan sa bahay. Mahal na mahal kita.
Pwede naman dagdagan.
Ito si Buddy, napakapuging buddy namin dito sa Pico, Hamilo Pico.
<laughs> Kayo bro, pangalan mo bro, si ano?
Si Reblin po.
Reblin.
Reblin de los Santos.
Ah, de los Santos. Okay. Maraming salamat. Baka sakaling
Binabati ko yung mga kapatid ko sa Negros. Mag-ingat kayo palagi.
ayun, oh.
Binabatabot ka sa Mindoro.
Oh, Mindoro. Saan sa Mindoro, bro?
San Jose.
Ah, San Jose, Mindoro. Oh, nakarating tayo ng San Jose. May mga kaibigan ako nandun eh.
Mga followers tayo doon.
Oh, mga followers tayo doon. Negros, mayroon din.
Negros oh.
Oh, Negros. Anong salita?
Ilonggo.
Ah, may Cebuano rin. Negros, nandun yung tiyuhin ko.
Halo. Hiligay nun, hiligay nun.
Oh, di tamang-tama, Cebuano naman ako eh. Oh, wala si ano eh. Si Landico.
Wala pa.
Oh, yan ang madalas mag-shout out.
Bayoyoy, bayo, si Chong, sino yun?
Yung ba yun?
Yung Bayoyoy.
Yung Bayoyoy. <laughs>
Ay, nilalaglat sir.
Ay.
Shout out ko na lang. Shout out kay Chong Bayoyoy. Sana ay gumaling ka na sa iyong lagnat.
Oh, pagaling.
Sana ay maka-duty ka na ulit.
Magano lang, gin kalamansi. <laughs> Mabisa yun, no? Founder sa kanila.
Oo, founder, sir.
Ikaw, taga rito ka lang?
Ako yung payo ko, ako nasa
Ah, talagang taga dito talaga.
Taga rito na. Since birth. <laughs>
<laughs> At least malapit lang yung bahay mo.
Mm-hmm.
Dito lang ng iba, galing pa ng malayo.
Yes, sir.
Ayun. Pero ano yun, hindi yung magpapa, ano, lalo pag,
Kaya, kaya. Ang iniiwasan ko lang ba niyan, mapagod.
minsan.
Huwag kang mag-alala. Akong bahala sa'yo. May pera ako. At mahihiramin kita ng damit. May trabaho ko dito sa inyo eh. Balikan mo na lang pagkatapos ng
Sir, thank you, thank you.
Sir, ingat po, sir.
Oh.